So what's up sa inyo mga idol at welcome sa aking vlog. Ayan, for today's video mga idol ay bibisitahin natin tong People's Park dito sa may General Trias Cavite, Barangay Biclatan. Naisipan ko kasing bisitahin itong People's Park na to kasi binubuo pa lamang ito mga idol at iilan pa lang siguro ang nakakaalam ng lugar na ito. At oo nga pala mga idol, kung hindi nyo pa ako nakikilala, ako nga pala si Jasper Moto Vlog. At meron din pala akong YouTube channel mga idol at pwede nyo po akong i-like, share and subscribe para sa mga susunod na upload. At oo nga pala mga idol, ang nakaisip nga pala ng planong ito ay ang aking asawa. Ang sabi niya sa akin kasi ay magbibigay siya ng panggasolina. At syempre ako gusto ko mag-ride mga idol kaya naniwala ko. Yung pala scam. Sana ipatupad na ang no ambag, no ride. At pagkatapos ng 5 araw na pagtatalo namin ng commander ko sa daanan ay nakarating din kami dito sa aming paroroonan. At ayan si commander na una pang mag-video. At totoo nga pala mga idol na napakaganda pala sa loob nito kahit marami pang kulang. At kahit papaano mga idol ay meron na rin pala dito mga tao na tumatambay at meron din nagde-date. Napakasariwa ng hangin dito mga idol at maraming puno. Gusto ko sanang yayain si commander na magtarsan. At oo nga pala mga idol, meron din pala ditong mga tambayan na mahilig sa bisikleta. Meron ditong bike trail at mukhang okay na to mga idol. Pwedeng pwede nyo nang puntahan at pwede nang tambayan. At syempre mga idol, hindi mawawala ang hanging bridge. Kapag gusto nyo makita ang magandang view, pwedeng pwede kayong pumuesto rito. At ito ang makikita nyong view mga idol kapag umakyat kayo dito sa may hanging bridge. At kung medyo maganda ang trip nyo, pwedeng pwede kayong tumalon dito. Charot! At talaga palang masasabi ko na napakaganda ng view dito mga idol.
Ito, tambayan to mga bossing.
Feeling ko tuloy nasa Tagaytay ako.
Yan.
At pwede kayo lumibot sa lugar na ito mga idol gamit ang tulay na ito.
People's Park.
Pwede nga palang umakyat sa puno rito, wag lang kayong magpapahuli. At oo nga pala mga idol, konting ingat lang sa lugar na ito kasi medyo mataas.
Ay mag-enjoy dito yung mga bata sigurado.
Huwag masyadong magharutan kung kayo ay nagtutulakan, iwasan nyo na lang.
Naglalaro na yung mga kasi may mga ganito. So ayan mga bossing, meron ditong tambayan sa People's Park. Ayan. Kikita nyo naman na napakaganda ng view dito. At ayan, may mga bike trail pa. Hindi pa natatapos pero malapit na. What you see?
At ito nga pala ang itsura ng hanging bridge dito mga idol at yung lumalapit na diwata ay commander ko nga pala.
Sungit.
At ang plano talaga namin mga idol ay silipin kung meron ng playground dito para sa mga bata. At sa kasamaang palad, hindi pa pala naitatayo yung playground para sa mga bata mga idol. Pero ang sabi sa amin ng mga tao dito ay malapit na itayo yon. At syempre mga idol, aabangan namin yon para makapaglaro na ang mga bata. At dito na nga pala nagtatapos ang video natin mga idol at puntahan nyo na tong lugar na ito. Maraming salamat!